Kung ikaw ay isang Kristiyano na naniniwala sa evil eye na sinusuot mo, na pinupost mo sa social media at tinatrato mo bilang espiritual na proteksyon, ito ay para sa'yo. Mag-ingat po tayong lahat dahil baka hindi natin namamalayan na deceive na pala tayo ng kaaway. Ano nga ba ang mga evil eye? Ang masamang mata or evil eye ay hindi basta simpleng dekorasyon lamang. Ayon sa mga naniniwala dito, ang mga evil eye daw ay mga anting-anting na pinaniniwalaang nagpoprotekta laban sa masasamang tingin, inggit o masasamang intensyon ng iba. Ang masamang tingin o inggit ng ibang tao ay may kapangyarihan daw makasama sa iyo, hindi lamang pisikal kundi pati espiritual. Ang mga anting-anting na ito ay idinisenyo upang maitaboy daw ang negative energy at nag-aalok ng proteksyon at magandang kapalaran sa sinumang magsusuot nito. Ang paniniwalang ito ay nagmula pa sa sinaunang mga paniniwala at ritual na may kaugnayan sa okulto o mga supernatural practices. Ang katotohanan bilang mga Kristiyano, alam naman natin na ang Diyos natin ay ayaw ng mga ganito. Hindi tayo naniniwala sa mga anting-anting, amulets, lucky charm o sa mga paniniwala sa swerte at malas. Ang itinuturo ng Biblia sa atin ay ang manampalataya sa Diyos. Kaya nga pinagbabawalan tayong umasa sa mga amulets na ito dahil mas pinagkakatiwalaan natin ang mga ito kaysa sa Diyos. Labis na kinamumuhian ng Diyos ang anumang uri ng mga anting-anting. Sabi nga sa Ezekiel thirteen verse twenty, Kaya ako ang makapangyarihang Panginoon ay nagsasabing, labis akong nagagalit sa mga anting-anting na ginagamit ninyo upang biktimahin ang mga tao na parang mga ibong nahuli sa bitag. Hahablutin ko ang mga anting-anting ninyo sa kamay at palalayain ko ang mga taong hinuli ninyo na parang ibon. Si Satanas ay dakilang manlilinlang at para sa mga taong hindi pa bukas ang isipan sa katotohanan, pinapaniwala niya na ang mga bagay na ito ay nagpoprotekta sa kanila. Ang ibig sabihin, kapag naniniwala tayo sa kapangyarihan ng mga anting-anting na katulad na lamang ng evil eye na ito, parang inililipat natin ang ating pagtitiwala mula sa Diyos tungo sa mga bagay na iyon. Ang lahat ng ito ay mga instrumento ni Satanas. Ang pangalang evil eye o masamang mata ay nagpapahiwatig na may kinalaman ito sa masamang espiritu at hindi sa Diyos. Ang Diyos natin ang ating dapat pagkatiwalaan, hindi ang anumang bagay. Siya lamang ang nagpoprotekta dahil ang kanyang mga mata ay nakatingin sa anumang dako. Sabi nga sa Proverbs fifteen verse three, ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at mabuti. Nakakalungkot na maraming Kristiyano ang unaware patungkol sa bagay na ito, kung saan ay nakaugat sa mga pamahiin, mitisismo at tradisyong okulto at hindi sa salita ng Diyos mismo. Habang naniniwala ang mga tao bilang pangontra at proteksyon at higit sa lahat ay para ibalik ang sumpa sa nagpadala nito.
Tayo bilang mga Kristiyano, hindi natin ibinabalik ang mga sumpa sa nagpadala. Binabasbasan natin sila, ipinapanalangin, at hindi tayo gumaganti ng pagkamuhi sa mga napupuot sa atin. Iniutos sa atin ito na mahalin sila. Mateo five verse forty-four. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Bilang mga Kristiyano, hindi tayo umaasa sa mga anting-anting, simbolo o mantra para sa proteksyon dahil umaasa lamang tayo sa Panginoon. Sinasabi ng Biblia na dapat nating isuot ang buong baluti ng Diyos. Sabi sa Efeso six verse eleven, isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang makatayo kayo laban sa mga pakana ng dyablo. Mga kapatid, mag-ingat. Mapanganib ang paghahalo ng pananampalataya sa mga mistiko, pamahiin at anumang supernatural forces. Kahit ito'y isuot o ipost pa yan, manatili lamang sa katotohanan ng Biblia. Tanggihan ang mga evil eye o anumang masasamang bagay. Hindi ito proteksyon kundi isang deception. Hindi tayo kayang protektahan ito sa kasamaan kundi tanging ang Panginoong Hesukristo lamang. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.